Hello, good morning Kaagta family. So, andito na naman ako and pupunta kami ngayon sa bukid at um, samahan niyo ako at magtatanim tayo. So, ngayon nandito pa lang kami sa sa labas ng bahay. Nakasakay ako sa tricycle ng kuya ko. Hinihintay ko pa kasi si yung pinsan ko, si Regine.
Pupunta kami ngayon sa bukid. Magtatanim. Sasama daw si Regine. Hinihintay namin kasi ay bumili ng kape. Magkakape pa daw siya. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan?
Kailangan yan, pag naitanim yan, may tubig na. Kaya ginagawa ko tubig.
Di pababayaan ka masaktan.
Dinidiligan yan. Araw yun, dinidiligan. Hindi mayaman. Hayop yun.
Di pababayaan na ako masaktan. Sa kabilang buhay.
So, ayan nga, nilagyan ko lang ulit ito ng boses ko. Kasi hindi ako nagsasalita dyan sa video na yan. Tinatamad. Ayan, antok pa ako dyan guys. Ayan ang napapala ng mga adik sa M L. <laughs>
Naantok pa ako guys. twelve na kasi natulog kagabi. Kaka-M L.
Ha?
I give my love to heaven more. And as far as I can see, you were always meant to be my destiny. Mm-hmm, someone like you.
Dihan, mayroon. Mga nagdadanaran.
Man, ay, malayas talaga.
So, ayan na nga, nasa biyahe na kami papuntang bukid. Doon sa kabilang barangay, sa Barangay San Gregorio. San? <laughs> Boring.
So, ayan, kita-kits na lang mamaya pagdating.
Paalis na kami, guys.
Mabuti pa yung kasama ko, may ka-callmate. Oh, busy. Kausap ang jowa niya. Oy. Inggit. Ay. <laughs> Joke lang guys. So, ayun na nga, ang layo ng biyahe namin. Hindi, hindi siya pwedeng lakarin kasi malayo. Uh, siguro pag nilakad, ano, mga thirty minutes o higit pa. Baka mag-iisang oras pag nilakad. Siguro, ano, kapag sanay maglakad ng malayo, kaya naman. Kaya naman siya. So, ayun na nga guys, kita-kits na lang tayo mamaya pagdating namin. So, bye-bye.
Two thousand years later.
Dito na? Mm-hmm.
Oh, ayan, nandito na kami guys.
Nandito na kami.
Oh.
Bababa na.
Man, kay may tubig pa man noon di. Dapat, ay, lipit mo diha sa ako, inuman.
Oo.
<laughs>
Pabili po.
Nandito na kami guys. Uh, bumibili lang si Regine ng kape daw.
Pabili po.
Pabili!
Pabili po.
Bumibili pa rin siya ng kape. Di kasi siya nakabili kanina. Di pala nakabili. Ayan yung tito ko, yung may-ari ng lupang tinataniman namin. Ayun. May mga dala siyang uh, mga pambakod.
<laughs> Nagdirik ang kami. Chichirya, bangus lang tuloy kasi ikaw nagmamadali ka. Hindi ko, hindi ko tuloy maisip kung anong bibilhin. <laughs> Aray.
Yun.
Milo, nabili ko lang. Milo ba?
Ala, may kambing oh. Ah!
Yes. Ay, may tupa!
At tupa. <laughs> May tupa oh guys. Nali sa tupa. <laughs>
Saan na? Hindi ko na makita.
Ayan. Ayun. Di ko tuloy ma-zoom. Dito na kami guys sa bukid. Magtatanim kami.
Ang hina talaga ng boses ko, nakakainis.
Ayan, nagagawa na sila ng ano.
Oh, ayan ang bahay ba, ano namin. Yung, ano ba yun? Silungan. Ayan.
Ice cream is growing up.
Sukat nila yung bangbang. Maniwala ka.
Yan, nakanganga.
Hindi yan magpapatayo ng bakod kung hindi yan
Nga
<laughs> Nganga na.
nagpasukat. Diba binangbangan niya na sila ng bangbang yan.
So, yun na nga, nagno sila.
Ibig sabihin, yan ang sukat ng lupa nila. Maniwala ka dun kay Mike.
Ayan, pinaplano nila kung saan ilalagay.
Yung tanggalin mo na yung tusok-tusok na yun.
Siguro yung ano, yung, ah, yung, ano ba yun?
Ikaw baga magpapatayo ng ganyan na hindi ka magpapasukat muna.
Oo nga.
Yung puso.
Kaya, kung wari ko yung bangbang na yan, hanggang dyan lang ang lote nila.
Para may pandil.
Kaya hinukaya nila.
Kaya
Di ba yung mga tanim na ano, na
mais.
Umpisahan na.
Gabi.
Ito yung mga gabi na Amerikano daw ang tawag dyan.
Dito sa gilid mga ube.
So, dito, tataniman kasi dito ng mga ano, um, kamatis, okra, talong, sitaw, mga ganon.
Ubing pula at puti.
Tapos, sibuyas, pechay, kangkong. <laughs> Tapos, kamoting pula.
Di na ng palaya.
Hindi na sa sa inyo. Di pa dito sa sa kulay. Ay, naan pa man ba? Ano ba?
Ang mga ube. Yan pa dito mga ube. Daghanon pa. Kaya nga ni, yun baga doon ang ibaw sa kudal. Didi oh. Banda. Masunog na?
Iba man ang ingod ha, na do kay igsong kalumoy. Pinuhonon.
Nagkukudat ini. Kaya nagkukudat. Katibo. Tik pa.
Pinuhonon, iba man.
Tapos ini. Ito lang.
Puno pa daw. Poultryhan pa no kuno ini dati. Mga ano, puno-puno. Kaya kano nan ingod. Nahibog san sunogon na ano. Anto pa. Panot an ulo. <laughs> Hello! Hey! Kasama ang kambing. Tara, mag-umpisa na tayo guys.
Two thousand years later.
Magtatanim na kami. Wait lang. Ay. Hello.
Ng sipon at saka ubo mga pag umiinom ang manok, kailangan tumang kabrigada zero nine one six three two seven seven eight eight one. Tuloy-tuloy muna tugtugan.
At ayan na nga, tapos na kami sa pagtanim. Inuna lang namin yung kamatis. Tapos kulang niya na lang yung mga pantakip, yung ganyan, parang bubong, para hindi siya masunog sa init mamayang tanghali. Naki, nagkulay ka blue na buhok.
Siyempre, para maganda.
Hindi naman daw nakaimod soon.
Oo.
Blue. <laughs> Bagan Dragon Balls.
Diba? Ganda. Kaso mukhang tigas.
Ako kulay. Higaya pag nag-upod, blue pink.
Now,
Kamote. <laughs>
Kamote at kamoteng kahoy.
nga, pansamantalang pinutol ko na dito ang aking video. So, kasi mapupul na naman yung memory ko, yung phone ko pala. Ah, so, dito nagtatapos ang ating video. At kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo kalimutan mag-like and subscribe. Thanks for watching!